Ayan. Wala nga lang ano, walang elevator. Yung galing ka dito sa ano, ano, sa may Ninoy Aquino. Ayan. Punta ng ano, no? Ng Quezon Memorial Circle. Ayan. Ah, ganda rito ah. Level up ang ano ah. Footbridge sa Quezon City. Ayun. Ah, dito ginagawang underpass. Ay, welcome back po ulit sa aming channel. Ah, nasa ano naman tayo ngayon? North Avenue sa Quezon City. Update tayo ng bagong bukas na promenade sa may Quezon Memorial Circle, Elliptical Road ng Grand Central Station. Ito yung release ng M R T three. Ayan. At ito yung release ng M R T seven. Ayan. Yun, pa, doon nagkonekta M R T three, M R T seven. Ayan, dito tayo sa kanan. Sa North Avenue. Oh. Ayun. Medyo nagkaka-traffic dito dahil sa ano, construction ng M R T seven. Okay. Ayun. Ayun. Ito yung parte ng M R T seven na naging underground. Ayun, dito pa yung ano dun eh. Pagbaba ng release ng M R T seven. Ayan. Ito, underground na. Papunta ng Quezon Memorial Circle. Ayan. Update natin ang Quezon City Elevated Promenade.
Hindi nawala yung ano dito. Traffic. Na-traffic lagi dito. Ayan. Road closed one hundred meters ahead. Ah, pang ano lang, U-turn lang dito. Ayun. Yun yung may ginagawang Fourth Avenue na underpass. Ayan, oh, Ninoy Aquino Parks and Wildlife Center. Ayan. Ayun. Ayan. Sarado to. Ayun. Yung mayroong U-turn. Ayan, hanggang saan pwede. Sarado pala dito. Ayan. Mga motor lang ang nakakadaan. Ayun. Ayan, binababa yung mga rebar. At ayun, doon papunta. May lusutan doon. Ayun. Ito, lalim ng hukay. Ayan. Elliptical road na. Ayun. Yung ginagawang M R T seven Quezon Memorial Circle. Ayan. Ayan, may nakalagay pa, oh, M R T Station two Grand Apex. Grabing volume ng sasakyan dito sa ano, sa Quezon Memorial Circle. Ayan, sarado. Sa uh, Fourth Avenue. Ayan. Yung mga ano na pala, oh, mga nilagay na mga classic na ano pa to, na lamppost.
Ayan. Eh, sana nga lang maano to, ma-maintain. Pag napundi na yung mga bumbilya. Ito yung ginawang elevated na bike lane. Ano pa, mga sanga pa na ano to, mga puno. Ayan. Bagong sidewalk o in-upgrade na sidewalk. Ayan. Meron pa siyang pagitan. Planting strip. Meron pa dito. Sana magka ano, no, mapaglagay ng mga halaman. Mainit din sa ano, sa Elliptical Road. So, parang Arroceros Forest Park din tong Ninoy Aquino Parks and Wildlife. Ang dami rin mga puno. Pwede ba ano yan, no? Pagandahin? Yun. Natutulog. Ayan. Dito tayo pupunta. Natin. Meron na kayang namamasyal? Parang bali-baligaw itong mga ano, mga lamppost. Ayan. Yung mga nakahilig. So, ganito pa rin na ano. Wala pa rin palang ano, landscape. Uy, tutulog na rin pala sa ano, sa baba. Sa ilalim ng ano, ng hagdan. Ayan. Mga ano pa, trash bins pa. Diba? Mga tactile pavers. Para sa mga ano to, mga bulag. Ganito yung sa Singapore. Sa ano nila, sa M R T. Ayan. So, dito tayo. Ang ganda na dito. Ano nga, may ano, may sira pa. Butas. Ayan, meron pang bike ramp.
Rough finish lang yung mga baitang para hindi madulas. Yung iba may ano pa, may parang mga maliliit na ano, parang humps para hindi madulas. Yan. Wala nga lang ano, walang elevator. Yung galing ka dito sa ano, ano sa may Ninoy Aquino. Ayan. Ayan. Ayos. Ano. Finishing ano pa, touches pa. Ayan. Ah, doon ano, mga wire mesh. Tapos dito salamin. Ah, ito mga tempered glass. Ayun. Level up ang ano ah, footbridge sa Quezon City. Kaya wala mga upuan para ano, hindi matambayan ng ano, ano, mga tulonggis. Ito may mga ilaw pa. Ah, ito mga table wash. So ano lang, parang sandblast. Ito, ano to, sandblast. O ano lang, semento lang talaga. Ito ano, table wash. Ayan. Ayun. Pwede pwede na makapunta ng ano, no, ng Quezon Memorial Circuit. Ah, ganda rito ah.
Ganda. Parang ganito rin yung sa ano, papunta ng Gardens by the Bay sa Singapore. Kaya, ganda. Finishing. Ayun. Ito ma, ano talaga, maayos ang pagkakagawa. Okay. Ayan, may ano pa, may mga halaman pa sa gilid. Ito, ah, ano to ah, Arroceros Forest Park sa Maynila. Ganda rin. Magiging paboritong pasyalan din to. <laughs>
Vlogger po kayo.
Yan, pagdating dito, ang lamig. Dahil mapuno. Kasi karamihan na ano natin, mga kalsada natin, wala na halos mga puno. Hindi nila pinutol yung mga ano, mga malalaking puno. Yan. Nireserba nila, oh. So, ayan, nasa ano na ako. Sa loob na ako ng Q M C. Kailangan pa raw ng permit para makapag-video dun sa loob ng Q M C. Kaya dito na lang muna tayo. And mga ano rin pala, ginibang mga bahay dito sa kanan. Ayan. Ito. Hindi giniba pala dito. Ito. Ganda na.
Ah, pati dito meron na rin mga ano, mga tasik na ilaw. Ganito na pala dito, ano. Marami siguro nag-ibang mga bahay dito. Ano, nagiging ano ng Quezon City, ano. Pedestrian friendly. So, may mga nag-iba pa, oh. Yan. Nandito pa yung mga ibang nag-iba.